Yon.
Yan!
Oh. Grabe yung kandila na yan, oh. Oh.
Ihip, yeng, ihip. Blow, yeng, blow.
Blow, blow the candle.
Pan mo, dali. Di pa, yeng, di pa. Ihip, yeng.
Ah, galing!
Yay! <laughs> Ay, haba pa talaga yung buhay mo dahil uh, sumisindi yung kandila. Eh. <laughs> Yon.
Ah!
Oh. Grabe yung kandila na yan, oh. Oh.
No, grabe yung kandila, yeng ah.
Wala na.
Grabe, oh. Happy birthday! Yun.
Grabe kong kandila yung mo, yeng, yeng ah.
Grabe, oh. Happy birthday! Oh, nagsindi ulit, oh. <laughs>
Uy, ang tagal niya kasi, oh. Ilang years kasi, forty-eight years?
Oo nga.
Babagay sa lang ang kandila.
Bye.
Oh?
Oh.
Oh? Gani, gabuhi-buhi ka na. Bakit yun? Nagasindi ulit.
Galing naman ng kandila na yan, Yeng. Saan ang bibili yan, oh?
Oo nga, no.
Ang haba ng ano.
Oh?
Oh, sindi ulit, oh. Okay na yun.
Ano, Yeng? Yeng,
Ayan.
merienda ka mo.
Dito kayo pag ano? Pag ako na.
Masarap ng biko, oh.
Oh, bagong gawa, mainit pa.
Ayan ang pansit, oh.
Sino kawa ka ikaw?
Opo.
Ay, wow!
Masaya na.
Happy birthday! Yun.
Okay.
So, salamat po sa inyong panonood at maraming salamat po sa aming sponsor na si Ate Beth, Sinya and Family, at ganoon din po kay Katribo na sinuportahan at, at sinamahan ako.
So yun, maraming salamat din, Heart Touch, at salamat sa tiwala mo at sa pagsama sa akin. Thank you so much. At uh, kita-kits tayo guys sa next nating mga vlog at sa next nating mga video. Sana suportahan niyo si Heart Touch. Ayan, sa mga hindi pa po naka-follow, um, don't forget to follow Heart Touch.
Yes.
At syempre, ayan sa aking page, ayan, Katribo Kamungyen. Ayan. Sa mga hindi pa po naka-follow ay nakasubscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe and yon, thank you.
Yan, si Heart Touch.
We love ya.
Thank you.
Bye-bye!
Bye.
See you sa next nating mga video. Love, love! Alright.